Wow! Hello guys! Andito na naman si Ambet! <laughs> May ipapakita na naman ako. Dala ng anak ko. Galing ng Pampanga. Ano bang ginawa nila doon? Ah, naligo. Naligo sila doon. May dala na, may dala siya guys. Ah. Wow! Ewan ko ano to. Hindi ko alam kung ano to guys. First time kong nakakita ng ganito. Siyempre, special to sa Pampanga. Sa Kapampangan. Sa mga Kapampangan. Pampanga eh. Kapampangan. Eh, hindi namin to, ano, nasubukan. Tsaka ito yung latik niya, latik. Latik ah. Yung latik sa biko. Yung pinapatong sa biko. Tapos, meron pa itong sabi gata. Gata. Ibig sabihin, isasawsaw daw ito dito. Gata. First time. Ano kaya? Baka mamaya gata siya. Subukan natin. Sarap. Gata. Para na siya, par, para na rin siyang latik. Pag nilagyan mo siya ng asukal, para na rin siyang latik. Yung ipit, ipapahid sa ibabaw ng biko, mga ganun. Sarap, sarap. Wow. Ito naman, para siyang, ano tawag doon? Yung palitaw. Para siyang palitaw. Kung sa Ilonggo naman is, parang inday-inday. Ganon. Ano ba kaya itsura nito? May palaman kaya to? Baka may palaman ito. Ayun, meron nga. Meron. Ang sarap nito. Oh my God. May palaman. Meron siyang palaman, guys. Ayan, oh. Meron siyang palaman. Ano kaya pa? <laughs> Ang pangit ng mukha ko. <laughs> Ano yung palaman niya? Sausaw natin sa ano. Kasi sabi nila, mapapanis kapag inano. Sausaw natin niya. Sa gata. Gata daw to, gata.
Parang sarap. Ang sarap higupin. Gata. Kung bakit siya matamis na. Siguro asukal na puti. Pero kapag nilaga, um, nilagay nila ng pula, ibig sabihin, para siyang latik. Mahaba. Mahaba yung ano. Ito naman, latik.
Ma! Gagawin ko yung ano.
Latik, latik. Dahan-dahan kumilos, Red. Mm, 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 mm.
Sorry.
Pag ikaw pa naman kumilos, eh, daming nagagalaw.
O A.
Ngayon, hindi ko alam, hindi ko maano to, kung ano yung,
Magandang bag mo. Magkano bili mo?
kung ano yung palaman niya. Pwede to eh, ano siya. Ang lalaki.
Hmm.
Dapat to mailagay sa rep. Kasi, mabasa ba siya?
And down, and down.
Mabasa-basa siya eh. Ano ba yan? Nabubulol ako. Alam ko na. Yung, yung palaman niya, parang sa, nasa tikoy. Alam mo yung nakarol sa tikoy?
Yes.
Yan.
Yung feeling niya.
Oo, oo. Oh, tumutulo. Oo.
What's that? Gata?
Masarap yung gata. Gata.
Oo,
Wala siyang pinagkaiba sa lasa ng ano, latik. May latik siya, pero nabuo-buo yung latik. Alam niyo yung latik na basa pa? Hindi pa na sa biko. Pahid, ah, hindi yung buo-buo. Nakagaya nito. Hindi ganyan. Ipapahid siya na basa pa. Hirap naman ng paliwanag. Ang hirap matunaw. <laughs> Ang tagal matunaw. Malagkit kasi malagkit. Dapat ito mailagay sa rep. Ang hirap nga naman ito ubusin kasi nga ang lagkit niya. Tapos, malaki. My God, saan ko ito ipahid? Dito na sa gata. Mas malasa kasi yung gata kaysa dito. Kaysa dito, oh. Sa latik.
Mm.
Mapahingi akong gata.
Sarap. Bye-bye guys. Sarap, sarap.